Ayan, kain po kami. Mayroon po kaming
Isda na grabeng tinik.
Kung tatawagin sa Visayas ay lawlaw.
Dito,
Dito, tinatawag po to ay malalaking tamban.
Lolo.
Sarap, kain po kami. Si Ate Bibi, si Rizal. Kaya sabay-sabay po kaming kainan, tanghalian.
Daming tinik.
Kumain ka na? Kumain ka na. Ako mga, dami tinik ba itong ganito? Pero itong matinik na masarap. Chill! Isda! Ayaw mo na matinik. <laughs> Mas masarap yung matinik. Yun daw nakatibay sa katawan eh. Alin ang nagdala ng lakas ng isda? Yung himbis o yung tinik?
Huh?
Himbis o yung tinik?
Yung tinik.
Bakit?
Kung walang tinik, di paano yan sila lalangoy?
Oh, di ba? Yan din ang vitamin sa tinik. Wala sa laman.
Kaya mo tinik.
Kain po kami. Sarap ng ulam namin, tamban. Saka siyempre, mayroon kami kilawin na sayote. Partner. Nakakilaw na ba kayo nito? Sayote.
Binili ko to, 100.
Wala tayong sausawan.
Wala nga, sabi ko sa'yo, gumawa ka.
Gagawa tayo.
Wala na, wala na sila magigi eh.
Yan, mayroon kaming, may kamatis pa kami ni ate, napakasarap. Sarap. Ito.
Bakit naman ang ulam mo kagabi?
Sarap sa ano. Mas masarap to sa manok, isda. Kasi yung isda, pag habang kumakain ng isda, magaan sa pakiramdam. Yung karne, mabigat sa pakiramdam. Sarap ng kain namin. Kain tayo.
Yeah.
45 man daw yan.
Shout out kay bayaw ko eh. Bayaw ko yun. Driver 36. Anong ulam mo? Ay, isda rin.
Isda lang, idol.
Oh, sarap yan. Pang ano sa katawan yan.
Kasi,
Ayan.
mahirap yung ano, Karne, baka tayo ma-stroke.
Mahirap yung karne. Kasi, Ngayon kasi ano, mainit ang panahon kaya dapat isda lagi ngayon ninyo.
Baka misis, mahirap.
Tinola, sabaw. Ikaw, Tibe, yung ulam mo?
Ay, sabaw, idol, sabaw.
Ayun lang.
Alam ng mga driver, sabaw yung kailangan natin para
Yun lang, wala pang sabaw.
Ayun lang.
<laughs> Hindi pa luto ang tinulang manok.
Okay lang, idol, okay lang.
Ayos na yan, basta isda rin yan.
Ang sarap kumain sa bundok.
Umupo ka.
Hindi na kayo. Gusto kong kumain na nakatayo.
Partner.
Kain din yung mga alaga ko. Isda din, ayaw rin kumain ng baboy. Takot.
Bakit may blood?
Takot ma-high blood yung mga alaga kong pusa, oh. Sabi nila, ang mahilig daw sa pusa, mga hayop, yun yung mabait daw na tao.
Mabait ka ba?
Mm.
Sarap ng kain ni mo, di ba?
Kain po tayo, ang sarap.